Ang diskarte sa panliligaw ay hindi lang tungkol sa pagiging pogi o mayaman. Mas mahalaga ang pagiging totoo, matalino sa approach, at marunong magpahalaga sa babae. Ang panliligaw ay hindi lang tungkol sa pagpapakita ng feelings mo, kundi sa tamang paraan ng pagpaparamdam nito. Para magtagumpay, kailangang maunawaan ang tamang diskarte. Narito ang ilang tips para sa epektibong panliligaw. Tip 1. Maging natural at totoo. Sa panliligaw, mahalagang ipakita mo ang iyong tunay na sarili upang makita ng babae kung sino ka talaga. Kapag nagpapanggap ka lamang para magustuhan ka niya, maaaring hindi magtagal ang inyong relasyon dahil hindi ka naging totoo mula sa simula. Mas mainam na ipakita mo ang iyong tunay na ugali at personalidad upang malaman niya kung talagang compatible kayo. Tip 2. Alamin ang interes niya. Upang magkaroon ng mas malalim na koneksyon, alamin mo ang mga bagay na kinahihiligan ng babae. Maaari kang magtanong tungkol sa kanyang mga paboritong aktibidad, musika, pelikula, o pagkain upang makahanap kayo ng mga bagay na pareho ninyong nagugustuhan. Sa ganitong paraan, mas magiging madali para sa iyo na makipag-usap sa kanya at maipakita mong interesado ka sa kanyang buhay. Tip 3. Maging maginoo. Pero may konting astig factor. Ang pagiging maginoo ay nangangahulugan ng pagpapakita ng respeto at malasakit sa babae, tulad ng pagbubukas ng pinto para sa kanya, pag-alalay sa kanyang mga gamit, o simpleng pagiging mahinahon at magalang. Gayunpaman, hindi rin kailangang maging sobrang mabait na nawawalan ka na ng sariling paninindigan. Mas gusto ng maraming babae ang lalaking may kumpiyansa sa sarili, marunong magdesisyon, at hindi madaling magpaapekto sa opinyon ng iba. Tip 4. Gamitin ang sense of humor. Ang pagpapatawa ay isang mabisang paraan upang maipakita ang iyong pagiging positibo at upang mapagaan ang loob ng babae sa tuwing magkasama kayo. Kapag napapatawa mo siya, mas magiging komportable siya sa iyo at magkakaroon kayo ng mas masayang ugnayan. Siguraduhin lamang na ang iyong jokes o biro ay hindi nakakainsulto o nakakapanakit ng damdamin upang hindi ito magkaroon ng negatibong epekto.
Tip 5. Huwag masyadong mabilis o agresibo. Ang panliligaw ay isang proseso na nangangailangan ng sapat na oras upang magtagumpay. Hindi dapat pilitin ang babae na agad kang sagutin o iparamdam na kailangang madaliin ang inyong relasyon. Mas mainam na hayaan siyang makilala ka ng husto upang maging komportable siya sa iyo at kusang loob na magkaroon ng damdamin para sa iyo. Tip 6. Maging consistent at responsable. Ang pagiging consistent ay nangangahulugan na dapat mong panindigan ang iyong mga sinasabi at ipinapakita. Kung ipinapakita mong interesado ka sa kanya, siguraduhin mong hindi lang ito panandalian. Ang pagiging responsable rin ay isang mahalagang katangian na hinahanap ng babae sa isang lalaki, kaya siguraduhin mong maaasahan ka sa maliliit at malalaking bagay. Tip 7. Irespeto ang desisyon niya. Kung sakaling hindi ka niya magustuhan o hindi siya handa sa isang relasyon, dapat mo itong tanggapin ng may respeto. Hindi mo kailangang magalit o magbago ng ugali dahil sa kanyang desisyon. Ang tunay na lalaki ay kayang tanggapin ang anumang sagot at ipagpatuloy ang kanyang buhay ng walang sama ng loob. Tip 8. Maging successful sa buhay. Ang pagiging isang lalaking may pangarap at direksyon sa buhay ay isang katangian na lubos na hinahangaan ng mga babae. Hindi naman kailangang maging mayaman, ngunit ang pagiging masipag, may responsibilidad, at may malinaw na layunin sa buhay ay nagpapakita na kaya mong maging isang mabuting partner sa hinaharap. Sa kabuuan, ang tamang diskarte sa panliligaw ay ang pagiging totoo, marespeto, at may kumpiyansa sa sarili. Kapag ipinakita mo ang iyong tunay na halaga bilang isang tao, mas mataas ang posibilidad na magustuhan ka rin ng babaeng nililigawan mo. Sa dulo, ang tunay na diskarte ay hindi lang sa pagpapasikat kundi sa pagpapakita na ikaw ang lalaking deserving ng pagmamahal niya. Ano pre, may nililigawan ka ba na ngayon? At yun na yung mga kahugot. Sana ay nakatulong ang mga tips na ito para mas maintindihan nyo at makuha ang atensyon ng mga babae. Sana na-enjoy nyo tong video na to. Kung may mga tanong pa kayo o gustong idagdag, i-comment nyo lang sa baba. Kung nagustuhan nyo, Huwag kalimutang mag-like, comment, and subscribe. I-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. See you sa next video. Bye! Ingat kayo palagi.